Magandang, magandang umaga. <laughs> Mga idol. Eid al-Adha. Ang oras po ngayon ay 5:30 ng umaga. Ayan, mga idol. Upa, how are you?
Come, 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 come.
It's just opening. Kami po pupunta sa dagat. Wow, dagat. Ayan po. Shout out nga pala kay Ang dala po natin ay isang boteng tubig.
Yung palisahan ho kami ni Ryan. Sino makakahuli ng tuna?
Napapakinig ko yung Chidori ni Kakashi. Daming birds. Yan. Wow, building. Wow. Good morning. Agang-agay morning, nandito po tayo sa wow, kalsada. Wow.
Ano yung PGC?
Kami pupunta sa dagat.
Tapos, hindi pwede kami.
Kasama si Tito Duls.
Di siya makasawa niya.
Wow.
Wow, dagat.
Dagat.
<laughs> Parang si Kiko lang ah. Wow.
Tangina, pumasok pa nga sa sabaw eh. Kikong sabaw.
Wala tayong magagawa dyan. Hindi natin hawak ang kapalaran.
Yeah, wow, halaan.
Wow, halaan.
Ito ang halaan. Wow, halaan.
Wow, bumagsak.
Wow, bangka.
Wow, nadapa sa may bangka.
Wow! Wow! Wow, dagat. Mga idol, nandito tayo sa mga dagat, idol. <laughs> Wow. Wow, pogi.
Kaya lang walang tubig, saka dumay.
Diyan nga ako, bumagsak oh.
Ah.
Mahusay.
Maayos ka.
May matindi pa. Munti ka na naging kwento.
May bakat pa eh.
Ah.
Ito, may bakat. Kasi tumapak ito siya, itong pinatungan mo, Pinong.
Yan, dyan siya nakatisod.
Ah.
May nakatayo na dyan eh.
Ito, ano Pinong. Ano ba?
Gulikod.
Duguan si pare.
Ay, ganun.
Wow.
Wow! Halaan.
Wow, buhangin. Buhangin! Ito, pinararampa dito yung ano, 4x4 na sasakyan na. May bakas na ng gulong. Uy, bawal yan. Aalat ng buhangin.
Wow, titi.
Halaan. Nakakaisang kilo na kaming halaan.
Grupo ng maliliit.
Ito, pwede na ba to?
Wow, halaan.
Halaan. Maliit dito.
Nandito kami sa dagat. Wow, dagat. Let's see.
Wow.
Wow. Oh my God.
Wow. Dito. Uy, huwag kang mangiiwan.
Tayo ay nagkukubli sa init ng panahon. Ayan, napakainit nga naman. Ay, napuno na yan, upa. Ayun kay Tito Dols pa, puno. Patuyo na. Merienda muna. Ah, pakakalmado ng dagat. Walang kalon-alon. Tirik na tirik, tirik na tirik na nga lang ang araw.
Kausap ko kanina kabayan niya.
Napakaganda ng panahon ah. Kainit nga lang ay. Galit na si Haring Araw ay. Oh, dami ng kuha ni Tito Dols. Puno na yung cooler, hindi na mabubuhat yan. Merienda muna kayo.
Bay, malom ah, Hindo. Papi malom bay.
Pack up na po mga idol.
Mga surrogate.
Mga surrogate idol.
Sur. Si, base ka na.
Ah, nalimutan ko pang dalang ano.
Hindi ka mag-base ng short.
Hindi, i-ano ko to.
Basta. Ha?
Sasapin ko to.
Sa ano yan sa sasakyan?
Hindi.
Susi.
Wala kang palit. Dala pamalit.
Nalimutan ko.
Nag-aaway na sila mga idol. Wala tayong magagawa dyan kundi bahala sila.
Oh, magupit na lang ako sa kotse. Takpan ko na lang.
Hubo.
Ano yung sasakyan?
Ah, naligo sila oh.
Holiday. It's time for you to go. Uy, bawal dyan.
Sasapin ko na lang to.
Ano no? Wala. Ako mag-ibit-bit niyan din, oh.
Naging kwento na yung hala.
Ganun kwento yung halaan.
<laughs>
Di naman.
Lusot oh.
What to do?
Ito pa rin lang yun.
Hindi, ano, hugasan ko yung lalagyan.
Hugasan natin to boy.
Huwag ka doon sa dagat. Huwag sa
Ito, ano?
Di, may tubig dyan na, no?
Dagat.
Bango ng hitsik ah.
Oo.
Paalis na po kami sa Wow Dagat.
Salamat po.
Wow.
Wow.
Bangka. Paalam, dagat.
Wow, dagat.
Oh, <laughs> wow, dagat. Si kayo.
Let's go. Parang piling may may-ari sa sasakyan eh.